Ito na mga ka-idol, oh. Pabrika namin nakakalungkot na. Wala nang takbo. Grabe. <laughs> Puro standby na lang kami nito. Ito. Walang takbo ang makina. Wala nang pera yung amo namin. Ito. Ito. Wala na. Isang buwan nang walang takbo. Malungkot na. Malungkot na ang pabrika na ito. Wala nang takbo. Ito. Wala na lahat. Bankrupt na.